Imbis na yan ang hulihin nyo, ito na lang. <laughs> Game.
Ito lang, para sigurado.
Yan. Mga sir. Sir, pwede kayong maabala.
Ano ba?
Pareho. Sir, okay lang ko kayo maabala.
Up.
Magpapalaro lang ho kami.
Na.
<laughs> Ngayon lang ho kami magbablog.
Ah. Ah.
Bali, first time namin mag-video-video. Magpapalaro lang po kami sa inyong dalawa. Ito pong sticker, ito po kasing sticker ko. Ilalaglag ko po siya, tapos ipapasalo ko po sa inyo. Tapos pag nasalo niyo po, may 500 pesos po kayo. Okay lang kaya?
Wala. Eh, yung ilalaglag ko.
Kamay lang, sir. Nakaganto lang ako, tapos sasaluin lang.
Kasi.
Mabilis lang naman, sir. <laughs> Yan. <laughs> Kaya.
Tatarget na.
Eh.
Tapos, sir, mag-follow na rin kayo dito. Ha. Ibibigay ko rin naman sa inyo to.
Ah, sige.
Okay. Si sir muna. Yan. Anong pangalan mo, sir, pala?
Joseph.
Si Sir Joseph. Yan. Magpapalaro tayo kay Sir Joseph. Kailangan masalo niya to para meron siyang 500 pesos. Yan. Game. Sir, okay ka na dyan, sir? O upo ka? <laughs> Yan.
Upo na lang para sigurado.
Dapat to masalo, ah. Ay. Isa pa, isa pa. Ay, di. Tatlong take. Dapat masalo. Tatlong take. 500 pesos. Yan. Yay. Sige, mamaya. Ikaw, sir. Game. Mamaya ko na po iaabot ang 500. Kasi nakita ko kayo nag, ano, <laughs> imbis na yan ang huli nyo, ito na lang.
Walang magawa eh.
<laughs> Game, isa pa. Okay ka na dyan, sir? Isa pa. 1, 2, 3. Uy! <laughs> Isa pa. Tatlo, sir, ha? 1, 2, 3. Wait lang na hangin. 1, 2, 3, go. Yan. Okay. Sir, inyo na yan. Tapos, kung okay lang, paki-follow ako. Bago lang ako kasi ako nag-vlog, kaya hindi pa masyadong followers ko. Taga Lucena po ako. Taga saan okay, sir?
Taga rito rin kami sa Lucena.
Dito rin. Yan, yan, dito sa.
Ah, Lucena. Kota ho ba kayo?
Dito lang, sa Yam.
Ah, okay. Sige po. Oh, yan, nanalo sila ng tig 500 pesos. Yan.
Salamat.
Thank you po.
Ikaw ko sir sa cellphone, ipapalo ko.
<laughs> Ah, pa-follow na lang po.
Palo.
Congrats po ulit, sir. <laughs> Thank you po. <laughs> Bye-bye.
Yeah.
Thank you po.
Salamat.